Quadcom 2.0.
Aha.
Malamang baka isalang na po yan kasi...
Sana unahin yun. Noon ko pa sinasabi na yun ang unahin.
Oo. Yes po.
Oh, isa lang tao ang ano eh. Isa.
Mukhang yun daw po, mukhang isasalang kasi binubuo na pala. Inaalam na kung sino-sino magiging chairman.
Ibig mo sabihin, ganun sila katapang, naiimbestigahan nila yung sarili nila.
Opo. Ay, tignan natin kasi sabi nila bubuin daw po yung Quadcom 2.0 eh.
Kaya nga, kung hindi man sila, mga kasama nila, ang kanilang iimbestigahin, ganun ba?
Opo. Eh, di ko lang alam kasi kung wala silang sasalang sa Quadcom, mukhang yun ang dapat siguro malaman, Sen. Di ba?
Hindi, kapag sinalang mo yung flood control, isang bagay na dapat talagang isalang.
Oo.
Sapagkat hanggang ngayon, nakikita natin ang kahalagahan ng flood control. Kasi nga, puro pinag-uusapan natin pagbaha eh.
Oo.
Mhm.
Ito, lalo ngayon.
Eh, nasaan yung 5,000? Hindi 500 ah.
5,000 opo, projects.
Hindi 50, 5,000 projects.
Yes po, oo.
Eh, ibig mo bang sabihin, wala namang matitira dyan kahit na 1,000 lang.
Kadami.
Na mabuti, maganda, no?
Oo, yun ang sinasabi natin.
Eh, ewan ko lang. Tapos kung iba,
Wala pa kasi yung litrato. Pag nakita mo yung litrato, talagang masasabi na ninyo na itong litratong ito ang magpapaliwanag kahit na huminto na tayo ng pagpapaliwanag ngayon,
masasabi niyo, kaya pala, ganon. Oho.
Mhm.
maiintindihan ng tao kung bakit.
Oho.
Oh.
Sige. Eh,
Nasaan na?
Wala pang picture.
wala. Suspense yung picture eh.
Mamaya, sige.
<laughs> Buffering.
Kapag nakita niyo yung litrato na yan, kahit na hindi na tayo magpaliwanag, maiintindihan <clears throat> kung bakit nawala lahat.
Anyway, opo. Kung bakit nangyayari ito. Ayun. At kung bakit umulan ng bahagya ay baha kagad.
Oo. Sapag wala na sumasagka eh.
Ayun.
Kasi nga, eh wala nga, hangin lang eh.
Oo.
Hangin lang.
Nasira na.
Nasira na eh.
Ay, nako.
Eh, lumilitaw pala, Sen, Jen.
Oo.
Pinahanap ko sa kanila yung budget allocation eh.
Oo.
Kung gaano ba kalaki yung sa flood control at gaano naman kalaki yung sa Department of Agriculture.
Anong taon ito?
Kasi itong 2025, oh.
2025 ba yan? Ah, okay. Oo. Sa kasal, oo.
Hindi, pag sinabi mong flood control, Nelson, DPWH lang.
Oho. Oho.
Opo.
Ganun ba?
Oh, at saka ano lang.
Kasi may mga flood control sa iba't ibang mga ahensya eh.
Mhm.
Opo, opo, oo.
Oo. Pero ang pinakamarami dyan, DPWH talaga.
Eh, ito, DPWH. Eh, lumilitaw, Sen, yung flood control project, itong 2025, eh, nakakuha sila ng 303 billion eh.
Anong year yan? Oh, 2025, ano?
Ba?
Sa flood control lang.
Flood control lang.
Oo.
Samantalang ang Department of Agriculture,
Oh, yan ang sinasabi ko.
Ito ba, ito ba?
ito, sira.
Oh.
Ayun, oh.
Oh.
Ah, kagagawa lang ito, Sen?
Alam mo,
Pampa.
Kagagawa lang yan. O, tingnan mo, dyan, hindi ko lang naipakita. Merong minota dyan sa ilalim niyang litrato na yan. Ayan, riprap yan eh.
Opo, opo.
Oho.
Oo.
O ilog ito yung sa kabila, oh.
Ilog yan, para ngayon, hindi lalagpas ang tubig, di ba?
Mm.
Opo.
Alam mo nakalagay na minota dyan sa litrato na yan?
Aha.
Opo.
80% lupa, sabi niya.
Okay.
<laughs>
15% semento,
Aha.
Opo.
5% bakal,
Okay.
Opo.
equals pera.
Naku po.
Eh, yan ang nakaano
Ay, malak.
Oo nga.
dyan. Hindi lang nakuha mismo dun sa litrato kasi putol eh.
Oo nga.
Tingnan mo naman, nasaan ang bakal dyan?
Wala.
Ampaw.
Tapos yung loob niya, wala rin yung laman, ano?
O hungkag eh.
Wala pang tubig yan eh.
Mm.
Oo.
O ngayon po, magpapaliwanag pa ba tayo kung bakit nawala po lahat?
Hindi na ba?
Oo.
Ayan o, kitang-kita nyo.
Yan ang flood control project?
Ayan, dito pala mas malaki.
Oo.
<laughs> O, tingnan na po ninyo.
Yan na yung 300 billion, Sen?
Puro lupa.
Bahagi lang daw yan.
Grabe.
Bahagi.
Aba, hindi, ibig ko sabihin, ganyan ang ginagawang mga projects.
Oo. Ganyan ang itsura.
Eh
Oo nga.
Oo.
ngayon, kung lahat po ng nagpapatupad ng project ganito, talagang wala pong mangyayari.
Oo nga.
Ito ay wala pang ulan nito sa Nasibe. Pagka tumaas yung tubig doon sa ilog.
Malalapnos lahat yan.
Mm-mm.
Oo nga eh, kasi walang bakal eh.
Wala pa, hindi pa dumaan ang tubig eh.
Oo.
Oh.
Eh baka mas mabubuti pa yan kasi meron eh.
Palagay ko yan, merong mga batang naglaro dyan.
Opo.
Ha?
Ah, oo nga, tama.
Ha? Eh siguro napagano na umupo sila siguro dyan, bumagsak.
Na
Ade, laglag.
Oh, sana man lang walang nasaktan na bata riyan.
<laughs> naupuan lang ng bata.
Oh, ang nakalagay na minuta dyan, 80% lupa,
Mm-mm.
Opo.
Lupa.
15% semento, 5% bakal equals pera.
Oo nga.
Pera nga.
Oh, malaking pera nga talaga yan.
Malinaw.
O yan.
Aha. At yan, ay mga larawan yan, Sen, ng iba't ibang mga flood control projects sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Isa lamang sa naglalarawan, siguro isa sa representasyon
Opo.
ng 5,000 projects.
Mhm.
Di ba? Eh, nagkopyahan sila kung paano gagawin eh.
Oho. Ay di, pero itong sinasabi ni Nelson, eh, bukod pa ito doon sa 5,000 projects, di ba? Na pinaglaanan ng 3...
Eh, ito yung 2025 eh. Hindi ko alam
Oh, di,
Eh,
kung saan naka...
bago lang ito.
ito kasi 2024 ito.
Bago lang.
Ngayon, ang sinasabi mo
Ah, bago pa ito.
Oh.
Opo.
2025. Pero yan, halaga ang pinag-uusapan dyan.
Halaga, oho.
Oho.
Magkano? 300.
300 billion.
300 billion mahigit.
Oh, eh, kumpara mo sa, ano yung kinumpara mo?
Oh.
Sa Department of Agriculture,
Oo.
Oo.
200 billion pa lang eh.
Sa kabuuan na ng DPW, ng DA yon.
Buong Pilipinas na.
Oho.
Ay mas malaki pa nga yung programa sa agrikultura. Sa education, kinumpara mo ba?
Medyo malaki-laki yung sa education.
Oo.
Eh, kasi yun naman ang nasa batas eh. Kailangan malaki talaga education eh.
Yun na nga.
Pero mas malaki pa rin ang flood control kaysa sa Department of Health. Jen, pagkain at kalusugan, mas importante kung budget ang pag-uusapan, baha, flood control.
Ah. Oh. Oho. Ay, nako. Anyway, ano pa, Nelson, gusto mong bago natin ilipat yung ating paksa kung sa bagay na ito?
Hindi ba kaugnay nung ano ko?
Oh.
Kaya nga ako, wala akong flood control.
Oh.
Ang ginagawa ko naman, water impounding.
Ah. Opo.
Yung bang tubig na umaagos na yan, o kaya yung pangkaraniwan, kamukha sa Claveria, makikita mo kasi yung Claveria, geographically,
Ayun.
Opo.
nasa hilagang parte na ng Cagayan. Halos malapit na sa ano ito eh, sa...
Taiwan.
Hindi, yung Caraga.
Ah, oo, oo.
Ay, Caraga, dito sa Car.
Yung ano po, yung car, Cordillera, opo. Oh.
Yung dagat niya, ito yung parang binabayo niya yung dagat.
Aha.
Maganda yung ano eh. Pasinag mo nga dyan para makita natin yung...
Para ma-imagine natin direct.
Para makita natin anong pagkakaiba kapag ka yung budget mo.
Opo.
Kasi sabi, hindi ka ako, wala akong ano sa flood, walang mangyayari dyan. Kailangan water impounding para sa ganun, yan ay magamit ng mga small irrigators ang makikinabang dyan, mga farmers.
Mm-mm.
Eh kung ready na sana, ayan, ayan. Ayan ang Claveria.
Oo. Ito yung drone shot, ano?
Bakit walang sound? May sound dyan eh.
Oho. Ah, oho.
Walang sound. Hindi natin maririnig na nagsasalita yung mga farmers na ano, na...
Ah, may annotation naman. Sige, sige mo nga direct.
Maganda.
Direct, merong ano yan eh.
Oh.
Kamangha-mangha. Kapayapaan.
Ayan.
Halina't tuklasin ang bayan ng Claveria kung saan ang bundok ay niyayakap ng dagat at ang ngiti ng mga tao ay kasing init ng araw.
Ayan.
Ang Claveria ay isa sa mga huling bayan sa hilagang kanlurang bahagi ng Cagayan bago makarating sa Ilocos Norte. Ipinangalan ito kay Don Narciso Claveria y Saldua. Kilalang lugar para sa kahangahangang paglubog ng araw, preskong hangin, puting buhangin at batuhing dalampasigan. Ang Claveria ay bayan ng pagsasaka at pangingisda. Umiikot ang ekonomiya sa pagtatanim ng mais at palay, pati na rin ang pangingisda at pag-aani ng lamang dagat.
Bunga ng pagkakaisa at pagtutulungan sa pagitan ng lokal na pamahalaan at mga ahensya ng pamahalaan tulad ng National Irrigation Administration at Department of Public Works and Highway. Ang pangarap na matagal ng inaasam-asam ng mga magsasaka ay formal nang maipapakilala sa publiko.
Noong wala pa itong proyekto, umaasa kami sa sahod ulan dahil sa pagkasira ng aming padol.
Nagdakkel ti rigat mi, ta kada aglayos no ka idi sigud na maperdi atoy nga aramiden mi.
Pinaden mi ati karayan ngem kanay na mawas out tano dumakkel basit mawas out man aon to padanumin. So nga permi nagrigat idi ti panagtalon mi apo.
Noong taon 2022, dumalaw sa amin si Congressman Rodante Marcoleta at kumustahin ang aming kalagayan at nangako rin na gagawin niya lahat ang kanyang makakaya para mapunduhan ng aming kahilingan na magkaroon ng sapat at maayos na patubig. At ngayon ay senador na siya, nagkatotoo ang pangako niya.
Magagaanan ng patubig namin.
Permi ti ayat minapo.
Tatanapo ket matalon mi amin digitay nangangato apartenan.
Dakkel nga banag ken katulungan dagiti pada nga mannalon iti daytoy nga proyekto.
Isang kahangahangang hiyas ngayon ang matatagpuan sa Barangay Union. Walang iba kundi ang katatapos lamang ng Small River Impounding Project na nagkakahalagang 700.
Ayan. Ayun pala. Sen, no?
Yung water impounding project, eh, hindi siya flood control.
Oho.
Aha.
Pero dito, ang nakokontrol mo, yung tubig.
Yung tubig. That's napapakinabangan.
Ha? Na napakikinabangan. At kung itutuloy pa yan, makikita mo iba't ibang klase ng gamit ang ay naidulot nitong project na to.
Oho. Opo. Ah.
Ito, ibinigay sa akin ng DPWH nung ako ay nasa CA.
Opo.
Ito, legal lahat yan. So, imbes na makakapamili ka eh, <laughs> karaniwan sa mga flood control, ay hindi ka ako.
Ah.
Ilalagay ko sa isang lugar na ang tubig ay hindi dapat masayang.
Oho.
Kamukha niya kapag nag-flood, nawawala eh.
Opo.
Pero dito na control ko.
Oho.
At makikita mo dyan, 3,500 ang nakinabang na farmers.
Opo.
3,500 ang nabiyayaan, 3,000 mahigit hectares ng lupa.
Mhm.
So yan mga ganyan dapat.
Ayun. At ang balita ko, Sen, parang si Pangulong Bongbong ata nagpunta pa dyan, eh, no?
Hindi pa.
Ah, hindi pa ba?
Pupunta pa lang. Oo.
Ah, pupunta pa lang.
Oo.
Oh. So, ganun pala, ano ha? So, ito.
Nakausap ko yung mga small irrigators na talaga nagpasalamat sila.
Oho.
No?
Yan nga yung pwede kong sabihin sa Pangulong Marcos na ito po ang pinakamagandang halimbawa na yung project kapag ka sininob mo, oh, hindi yung nasasalaula, hindi nawawala.
Oo. Opo.
Ito katibayan na maganda ang pagpapatupad ng isang proyekto.
So pwede pala magtayo ng ganyan.
Binigay sa akin ng DPWH at nilagyan pa ng NIA.
Oho.
So pinagsama, kaya medyo malaki ang nangyari.
Oo. Pati sa pan-irrigation.
Oo.
So ito pala, Sen, pwedeng gawin sa iba't ibang mga probinsya na pwedeng...
Oo naman, kinakailangan lang ay yung project na totohanan, hindi
Oo.
Mm.
yung 80% lupa, 50% semento, 5% bakal equals
Mhm. Bakal. Eh.
Pera.
ayun.